So, hello guys! Natutuwa talaga ako <laughs> sa nangyayari, oy. Kung alam ko lang sis na, ito guys, teka muna, bago muna, break, break muna. Um, <laughs> ituloy ko muna yung tungkol sa, <laughs> whew, napaubo tuloy ako guys. Ito guys, um, ituloy ko ko na muna yung uh, continue noong yung sa tungkol sa pag-aasawa at medyo <laughs> alam ko na kung bakit siya na hindi pa siya ready at hindi pa siya um, sure na sinasabi ko kung napanood nyo nga. At ito na guys kung ano yung <laughs> ibig kong sabihin, ang ibig niya sabihin. Girl, o ano bang tawag ko sa iyo? Sisi, o ano ba? Ang problema mo lang pala ay dahil naninigarilyo siya at umiinom. Yun lang pala ang problema. Kung sinabi mo na kaagad yan, di nagawaan na na kaagad ng kasagutan yan. Whew, andito ako sa, sa washroom namin at uh, gawin ko na kaagad kasi makakalimutan ko na naman at maano, natutuwa lang ako talaga sa iyo sis. Imbis na magalit or hindi ko naman hindi ko naman kaya magalit sa iyo dahil buhay mo nga yan at nagkukwentuhan lang tayo at ganun-ganun lang talaga ang <laughs> ang problema lang pala kaya hindi ka ready at hindi ka pa sure dahil umiinom at naninigarilyo. So, naku naman, o yun lang naman pala ang problema. Sino ba sis ang nakikita mo <laughs> hindi naninigarilyo at hindi umiinom dyan sa atin? Alam mo naman yung ganyan na yan is normal na yan kung isip-isipin. Ah, yung mga kanununuan pa ay naninigarilyo na ng tabako. Yang sa ganun sis, so okay, i- i-reduce ko muna yung voice ko ha, at mukhang papasok na si Ubi dito sa washroom <laughs> dahil narinig niya siguro na ang lakas ng boses ko. Sis, ano na lang, hindi mo yan mababawalan at hindi mo yan at hindi mo yan mai-change na ganun siya. Mag-change, baka nga mag-change siya dahil tulad ko, yung sa akin, hate, unahin ko muna yung pagsabi yung sa akin ha, dati, naninigarilyo talaga yan at umiinom. Nag-change lang yan, nag-stop lang yan sis, nang naninigarilyo kasi nabuntis ako noon. O siya mismo talaga ang nag-stop sa sarili niya, hindi ako. Ano ba yan sis? Kung sinabi mo kaagad na yan lang naman pala ang problema mo, naninigarilyo at, at umiinom, sana nai, naiano ko na yan sa'yo. Yun lang pala sis. Ah, hindi naman sa inaano ha, sabi mo sa akin, over forty ka na, siguro naman ay um, marami ka na rin alam sa mundo at marami ka na rin alam sa uh, kung ano-ano dito sa buhay. Yang gano'n na yan sis, hayaan mo siyang kusa siyang mag-stop, kusa siyang Hindi naiinom, hindi maninigarilyo. Mag-i-stop din niya kung magkasakit. <laughs> Ano ba yan, sis? Uy, sorry. Pero um, may ano ko lang sis sa'yo, no, na kung mahal mo talaga ang isang tao na yan, na gustong, na gusto kang makasama, ay, nako naman, kung yan lang naman ang problema manigarilyo at ano. Alam mo sis, sa totoo lang, nung bata pa ako, pinangako ko sa sarili ko na baka maingay, maingay yung washing machine na namin, ha? Nandito ko sa washing room. Um, pinangako ko na never ako mag-asawa sa naninigarilyo at umiinom. Sis, sobra-sobra pa nga ang inom ng asawa ko noon at naninigarilyo. Siya kusa, sis, nag, nag-stop ng kanyang paninigarilyo kasi buntis nga ako at ayaw niyang maano yung baby. So, ang pag-iinom din, sis, ay nag, nag-lower na rin siya at hindi na nga, minsan na lang nga, dito lang din sa bahay, dito lang, makaisa at dalawa after, after ng, uh, before, uh, habang nag-aantay siya ng lunch ko, ay uupo na yan sa lamisa, nag-aantay na ng pagkain. So, habang nag-aantay yan ng pagkain, sis, umiinom yan, tinitingnan ako kung paano ko magluto at magluluto ako. Yung nagluluto ako, sabi ko, hiwaan mo na yan sibuyas. Hindi nga, nakatingin lang sa akin dahil umiinom siya eh. O, ano lang naman sis, yung dalawa at isang bote. <laughs> Hindi ko alam kung ilan, kung ilan siya uminom ha. Hindi ko alam. Pero yung mga ganyan sis, hindi natin maaalis na yan sa kanya. Ang dapat yan, siya ang kusang uh, mag, mag, ano, mag, uh, mag-stop. Ay, kinaanuhan na niya yan. Oh, lumakas na yung washing machine ko. Kinalakihan na niya yan at, uh, uy, mga matanda na tayo, uy, mag-isip-isip naman tayo sis, uy. At saka hindi naman yung, ala, uy, kung, mabuti sana kung, ano yan, yung iba nga dyan, kahit babaero na, i, i, sige pa rin, sa, sige pa rin, dahil gusto mag-asawa, eh, ikaw, ikaw yung sigarilyo at inom lang ang pala ang problema mo, ituloy mo na yan. O, andyan, nandito na. <laughs> Naabutan na ako. Ituloy mo na yan kung talagang may gusto ka ha. Yun, yun ang sinabi ko sa'yo. Pero yung pag-aalilang inom at sigarilyo ay, hindi alagaan mo. Alagaan mo yung paninigarilyo niya kung baka naman uh, sabihin mo, isa lang daddy. Ah, <laughs> isa lang muna ngayon. Baka pwede mo pang sabihin. Pero huwag mo muna sabihin na hindi pa kayo kasal at kasal kahit kasal na. Mag sabihin mo lang na uh, depende na sa'yo kung paano timplahin yan. Kung ano, kung ano siya, kung kalakas kayo ang magkakilala. Kasi hindi ko pa nga yan kilala at hindi ko pa nga, kahit nga picture, di mo pinapakita sa akin, hindi mo inaano, o di ba? Malay ko ba, malay ko ba, ang sabi mo naman ay ang ahead niya lang sa'yo ay two years. So, ibig sabihin ko sis, no? Hmm.
Ang sinasabi ko lagi yan sa'yo na buhay mo yan. Buhay mo talaga yan, sis. Ewan ko kung ano ba talagang hinahanap mo pa. Yan. At uh, siguro, kung makita ko yung picture niya at ipakita mo sa akin at titingnan ko, i-analyze ko kung ano nga, nga na ba o talaga naman. At pero hindi naman ako, ano dyan, hindi naman ako marunong din siguro or hindi ko alam, hindi ko alam, sis. Yung basta't ang masasabi ko lang sa'yo na, uy, ano, sigarilyo, paninigarilyo lang pala at eh kung may pambilisan ng sigarilyo hanggat maano yung baga, ay ano ba yan, uy, makaka, makakasira pa ako sa, sa ano niyan. Yung inom lang talaga. <laughs> Natawa talaga ako sa pagkasabi mo sa akin, ang yun lang pala. Ay di sana kung sinabi mo kaagad noon. Hindi na in other way, no? In other, in other way, uh, masasabi ko rin na mapili ka, sis. Masyado kang uh, secure, secure sa ano mo. Masyado kang uh, sa sarili mo. Good din yan sa'yo. Pero, hello? Anong year na ba tayo, sis? twenty twenty-four na? O, di ba? At saka, yung ganyan na yan, sis, huwag mo yung problemahin. Problema niya yan. At kung mamroblema man sa, sa bandang huli kung anong resulta ng paninigarilyo at pag-iinom niya, ay tulungan mo na lang, sis. Kung gusto mong mag-asawahin siya. Kung ano nga ba, ay kung yan lang naman pala ang problema mo, <laughs> sinabi mo na kaagad. Eh, yun lang, sis, ang masasabi ko lang, kusa yan mag-i-stop pagdating ng oras. Malay mo, pag magpakasal ka sa kanya, eh, di mag-stop na yung sigarilyo at inom niya. O, di ba? Tulad ko, o, bunt, nabuntis ako noon, buntis, o, stop. Hindi naman ako nagsabi sa kanya, i-stop niya siya mismo. Ang asawa ko mismo ang nag-stop ng kanya paninigarilyo. Siyempre, yung inom, pag magkita sila, pero tagal na nga rin eh, na hindi na ako, yun nandun kami sa bakasyon. Siyempre, iinom, ano ba gagawin mo doon? Siyempre, inom-inom. Pag pumunta kami doon sa sa mga kaibigan nato, siyempre, nag-iinom, siyempre, hindi mo naman lalasingin yung, yung pero nandiyan, kung malasing man siya, nandiyan naman ako. Yung mga ganun ba, sis, yung mga ganyang bagay, sis, mga very simple at normal na yan ngayon, sis. Sana naman ay maituloy mo na. Depende pa rin sa'yo. Pasayo sa akin lang. Ay, sis, nandito ako sa washroom. Inano ko lang kasi natawa lang ako talaga. Parang, parang alam mo, sis, parang suntokin na kita kanina sa kausap, pag-usap natin. Parang makurot kita. Parang aywan ko ba sa'yo? Aywan ko ba? Eh, eh yun lang pala ang problema mo. Yung inom at sigarilyo. Paano ba? Hindi mo rin sinabi sa akin kung marami ba siya manigarilyo. Marami. Problema na niya yon. Baka nagtataka ka, natatakot ka rin na ba maging problema mo yan later. Nasasayo pa rin yan, sis. Kung gusto mo talagang mag-asawa o hindi. Nako naman. Bahala ka na. Oh, sige na. At uh, tuloy-tuloy lang natin. Natutuwa lang ako sa'yo. O baka suntokin na lang kita. <laughs> Bye-bye, sis. Love you, love you.